Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging mensahe ni LeBron James sa kanyang mga Pinoy fans sa nagdaang All-Star. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang out na rin naman nga daw po si Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Sa katatapos pala nga po mga katrops na All-Star Weekend, ay nagkaroon nga po ang media ng pagkakataon na tanungin si LeBron James kung ano nga ba ang kanyang mensahe sa kanyang mga fans, especially sa kanyang mga batang Pinoy fans. At ayon nga po sa kanya mga katrops, hindi pa rin naman nga daw po nito nakakalimutan ang pagpunta nga po niya sa Manila, Philippines noon at alam nga po niya na pareho sila ng values ng kanyang mga Pinoy fans. Sinabi rin naman nga po nito na sinusubukan lang naman nga daw po niya ngayon na maging magandang inspirasyon sa mga batang player na nagkaroon ng pareho na sitwasyon sa kanya. Kaya pinapakita lamang nga po ni LeBron na hanggat naniniwala nga po sila na merong pag-asa, ay sigurado nga po na malalagpasan pa rin naman nila ang mga problema at struggle na nararanasan nga po nila ngayon. Katulad na lamang ng nangyari sa kanyang buhay at sa kanyang career sa NBA. And speaking of LeBron James mga katrops, dediretso na nga po tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang out na rin naman nga na po si Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Bago pa man nga po mga katrops sumabak ang Los Angeles Lakers sa kanilang magiging laro bukas ng umaga laban sa Golden State Warriors, ay nagkaroon muna nga po sila dito ng at least ng team practice ngayong araw sa loob ng kanilang pasilidad. At pagkatapos nga po niyan ay dumiretso na nga po agad ang kanilang mga players sa airport para bumiyahe papunta sa lugar ng San Francisco para kalabanin ng Golden State Warriors bukas ng umaga. Ang problema lamang nga po mga katrops, kahit man nga po kakabalik pa lang ng Lakers mula sa maikling bakasyon, ay sunod-sunod na naman nga po ang problemang hinaharap ngayon ng kanilang team. Kagaya na lamang ng balitang napakarami sa kanilang mga players ang nakasama sa kanilang inilabas na injury report sa kanilang susunod na game. Sa katunayan, nakalista na nga po dito bilang probable ang kanilang superstar na si Anthony Davis. Nakalista naman nga po dito bilang questionable ang kanilang mga players na sina Max Christie at Cam Reddish dahil sa kanilang mga tinatamong injury sa kanilang ankle. Nananatili pa rin nga po ditong out sina Jared Vanderbilt at Gabe Vincent, habang nakasama rin naman nga po sa mga players na hindi maglalaro kontra sa Golden State Warriors sina Christian Wood at LeBron James. Yes, bagamat man nga po hindi na ito nakakagulat kay LeBron since sinabi na nga po nito ang kanyang kalagayan ng nagdaang araw, ay mas kinabahala pa rin nga po ng mga fans ang biglaang pagkawala dito ni Christian Wood matapos siya magtamo ng injury sa kanyang kaliwang tuhod na siyang magiging rason para hindi siya makapaglaro sa susunod nga po na 2 linggo. Yes, out for 2 weeks nga po si Christian Wood na hindi magandang balita para sa koponan ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.